Alam niyo naman na uso to pagkabagong taon, di ba? Yung tipong nagda-diet na nga daw. At syempre magja-jogging na nga rin. Kaya syempre sasabay tayo. Ayan, unang takbo sa twenty twenty-four. Ano kaya? Masusundan kaya to? Baka next year na. Charot. So yun na, maaga nga kami nagising ni ate. Kita niyo naman, ang dilim pa. Mga five forty lang ata to. At ito na nga, syempre, simulan natin ang takbo. Pero di ko na pinakita sa inyo. Pero nag, ano na kami dyan, nag-exhibition na kami. Ay, exhibition. Charot. Oh, stretching pala. Ano ba yan? Ano, kung ano na sinasabi ko? Napunta tayo sa exhibition. Pero stretching lang naman talaga yung sasabihin ko eh. Ano ba yan? So, ayun na nga, ginawa namin yun syempre best bago tayo magsimula. Kasi pag natapos tayo mag-jogging tapos hindi tayo stretching, eh talaga naman. Para kang binugbog ng sampung tao nun, bes. Biruin mo yung sampung tao bubugbog sa'yo. <laughs> Charot lang. So, ayun na nga, kung tatanungin nyo, ba't ba kami nagja-jogging? Syempre, uso to. Bagong taon, bagong buhay tayo mga bes. Diba? Yung iba nga magda-diet daw eh. Parang kami lang yun, magda-diet din. <laughs> Pero kumakain, lumalapang pa rin bes. Boodle fight pa nga, diba? At kita nyo nga yung halaman na, hindi ko alam kung halaman na, bulaklak yan, bulaklak. Diba? Dumadapo sa atin yung langaw, gusto sumama sa pagja-jogging natin. Sabi ko, lumipad ka ng sarili mo. <laughs> Charot. So, yun na nga, muntik pa tayo makagat ng aso. Meron pala doon sa may puno. May aso pala nakatali na. <laughs> So, yun, nakakuha ka nga ng bulaklak, nakagat ka naman, diba?
Ang ganda dito eh. Kasi pinag-jogging namin. Ayan. Ayan. Ate ko, nandito pa yung mga aso. O baka may kumuha na. Dito yun eh. Pinakita namin yung aso. Mga aso. Wala na sila, te, no? May umampo na siguro.
At kung bago ka lang sa aking channel, baka naman, please like and share and follow for more and subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Muli, maraming salamat!
Mm-hmm.
Pero ang sarap talaga sa pakiramdam kapag pinagpapawisan ka, grabe no, parang kang ano, parang kang nabawasan, <laughs> parang gumaan yung katawan mo, ganun yung pakiramdam. Diba? Yung tipong basang-basa yung damit mo, diba? Yes! Nahirapan yarn? <laughs> Yung tita mo hingal na hingal na, bes. <laughs> Bes, ang bigat talaga natin, bes, kaya kailangan natin to. Kailangan natin magtiyaga, bes. At syempre, hindi dito natatapos yung ating paghihirap, charot. Magbabike naman tayo, beshi, para sure ba na talaga marami tayong maibabawas. So ayan, simulan na nga natin, bes. Baka hindi ko na rin mabidyo ng buo to kasi wala tayong sabitan ng camera, bes. Hawak ko lang, baka masemplang pa tayo. So mamaya na lang ulit, besh.
Naman tayo mga besh.
At dahil napadaan na nga rin tayo dito sa Talipapa, ay syempre alam nyo na yun. I-treat natin yung sarili natin, napagod tayo, di ba? <laughs> Binawi agad. So yun, bibili lang din ako ng palabok mga bes. Parang ang sarap ng palabok ni na kuya. Tapos, ang daming bumibili sa kanila eh. Parang ang bilis din maubos ng paninda nila. So, try din natin mga beshi. Siguro sasabihin nyo, deserve mo yan. Deserve ko to. <laughs> Charot. So yun na nga mga bes. Muli maraming salamat sa pagsama. See you in my next vlog. God bless you all. Bye!